Yan mga kabrosis, magandang araw sa inyo at nandito sa playa. Tabing dagat tayo, nasa lubong tayo sa bangka. Hingi tayo ng isda. Bali, lapit tayo sa bangkang sasalubungan natin. Ayan ha. Oh, hila, hila oh. Oh, hila, hila oh. Hila, hila oh. Sa kabila, sa kabila oh. Wala tao sa kabila. Oh, balagbag na oh. Oh, mabasa tayo. Oh. Tapos malubong tayo. Oh. Ay, tinulak. Tulak, tulak. Tulak. Sapa, sapa. Sagad, sagad. Diyan, diyan. Ah, kain ah.
Kain.
<laughs> Kain daw. Ito. Nako. Isa lang kami sumalubong dito sa <laughs> tropa namin. Wala pa oh. Ah.
Wala talaga eh.
Walang huli, wala. Lubong tayo dito sa ating ano, kumpare. Eh. Dadaplis, dadaplis, dadaplis oh. Oh, angat, angat. Oh. Oy, nila. Ila, ila, ila. Ha, dumaplis na oh. Ila, ila, sa uli, sa uli. Sa uli, be, kalalaki katawan eh. Sa uli, yung malalaki katawan oh. Oy, nila pa. Ah, nabara na. Ila, ila. Tapos salubong tayo dito sa ating ginawang bangka. Ito, ginawa kong bangka yan. Yan. Si maingat. Ay, ila, ila.
Malungkot yung piloto. Ito yung pinaginawa kong bangka. Ila, ila, ila! Ayan, tingnan niyo, ang ganda ng bangka. Ayan yung ginawa natin nung nakaraang buwan. Oh, nakahingi kami ng isda, oh, kahit nalugi ang ano, yung lumaot. Ako na lang pinag-ulam. Oh, ayan, oh. Bali, uwi na kami. Nakahingi na kami ng isda.
Uwi ka pa sa ano?
Oh, uwi.
Inyo?
Abe, para makalibre ulam doon, no? Kahit tanghalian. Paalam na. Uwi na.